Kapag ang doktor ay lumampas sa limitasyon, gaano kahayop ang kanyang ginawa? Nakita nila ang magandang babae na pasyente. Habang siya ay nasa ilalim ng panggigilalas. Salit-salit nilang ginahasa ang dalaga. Ramdam ng babae na siya ay pinagsasamantalahan. Ngunit wala siyang magawa kundi umiyak. Magsabi ka ng totoo. Siya rin ay nakikinabang, di ba? Ang pangyayaring ito ay agad na kumalat sa ospital. Ngunit ang tatlong ito ay hindi lamang pinarusahan, kundi sila pa nga ay umasenso sa kanilang posisyon. Sa loob ng sampung taon, ang babae noong panahon na iyon ay naging reyna ng paghihiganti. Nagsimula siyang magbalatkayo ng galit laban sa mga sumakaw sa kanya. Ang unang biktima ay ang doktor na nagpabeya. Siya ngayon ay naging direktor ng ospital. Ngunit hindi binago ng aso ang mga omnivorous na gawin ito. Ang magandang babae sa harap niya ay nagpapahirap sa kanya. Ang kaliwang kamay ay nakatali rin. Matay nakapikit. Sa loob ng ilang saglit, si Tucci ay nakakadena na ng mahigpit. Naniniwala pa rin ang mga pulis na susunod ay may nakakapigil hiningang palabas. Ngunit ang kanilang nadiskubre ay isang matalim na kutsilyo. Ngunit hindi pa nakakahanap ng anumang lead ang pulisya. Natanggap ni N G H I N ang isa pang tawag ng pulisya. Ngunit ang namatay ngayon ay isang propesor sa ospital. Parehong masama ang pamamaraan, parehong kasama. Ang doktor mula sa Italia ay nagtapos na ang sospek ay isang espesyalista sa pag-opera ng sasakyan. Bawat hiwa ng kutsilyo ay tama sa ugat ng dugo, kaya't naramdaman ng biktima ang pagtulo ng dugo mula sa kanyang katawan. Pinaikli ang proseso ng kamatayan, upang ang biktima ay mamatay ng dahan-dahan sa matinding sakit. Sa huli, gaano karaming galit ang kailangan upang gawin ang ganito? Dala ang mga hinala. Dumating si Pulis Laukin sa ospital upang tingnan ang sitwasyon. Sa wakas, mula sa dalawang tauhan, may kaalaman tungkol sa pangyayaring iyon. Sampung taon na ang nakalipas. Isang babae na nasugatan sa aksidente ay dinala sa ospital. Ang kagandahan niya agad na bumihag ng atensyon ng lahat. Naririnig ko na noong taon na iyon, mayroon pang isang tao si Haiko. Si Lizzie Lucy iyon. Siya ang naging direktor ng ospital ng cosmetic surgery. Si Lau Kim agad na natiyak na ang babae noong taon na iyon ay bumalik para maghiganti. Ngunit dahil walang ebidensya, kailangan na lamang ipagutos sa kanyang tauhan na imbestigahan ang background ng babae. Isa pang grupo ang naghahanap ng Dinlay upang katanungan. Sino nga ba't nabanggit niya ang pangyayaring iyon? Agad na nag-react si punong tagapagtaguyod Lai. Si Kang Jonggo at Miss Junso ay patay na. Susunod na ikaw. Anong pakiramdam mo? Ang senaryo na ito ay akma sa aking mga salita. Jiang N G, Italia. Sinubukan lang kita. Anong reaksyon yan? Mukhang totoo ang chismis. Pinatunayan ng reaksyon ng Dean na totoo ang hula niya. Kaya nagsimula si Lau Kim na bantayan siya ng dalawampu't apat na oras. Sana sa pamamagitan ng taong ito ay malalaman ko ang mga pahiwatig ng salarin. Sino ang mag-aakala na ang punong tagapagtaguyod ay magmumukhang ganoon kasama at madilim na hindi kayang tiisin? Halos araw-araw pumupunta siya sa club. At agad na inilagay ng killer ang kanyang target sa kanya. Habang hinahanap ni Lau Kim ang kwarto ng headmaster, bigla niyang nasalubong ang killer na sumusunod sa service staff, hindi pinapapasok.
Anong nararamdaman mo? Ang script na ito ay tugma sa aking sinabi. Natatakot ang killer at nahulog ang kanyang kutsilyo. Nakita niya ang likod ng taong umalis, agad na hinabol ni Lau Kim. Hindi inaasahan pagkatapos lumabas ng club. Sa pagtingin sa larawan na iniwan ng killer sa camera, lalo pang naniwala si Lau Kim, ang killer mismo ay ang babae na pinagsamantalahan ng tatlong tao noong taon na iyon. At sa ngayon, ang kanyang tauhan ay nakakuha ng impormasyon tungkol sa babae. Pitong taon na ang nakalipas, nagpalit siya ng pangalan maging Susujin. Ngayon ay kakakuha lamang niya ng award bilang pinakamahusay na aktres. Agad na dinala ni Lau Kim siya sa istasyon ng pulis para tanungin. Ngunit nang banggitin niya ang gabi na sampung taon na ang nakalipas, hindi itinanggi ni Sujin pero hindi rin ito kinumpirma. Noong mga oras na iyon, hindi nakakita ang babae ng anuman. Dahil hindi nakakita ng anuman. Kaya't wala ring kaalam-alam. Ang ugali ng babae ay nagdulot ng kaguluhan kay Lau Kim. Ngunit nangyari ang krimen habang siya ay nasa labas na nagre-record. Mayroong perpektong ebidensya ng kanyang pagkakasala, kaya't napilitang palayain siya. Wala nang ibang magagawa si Lau Kim, kundi mag-focus sa patalim na iniwan ng mamamatay tao. Tulad ng pagpapakilala ng may-ari ng tindahan ng kutsilyo. Ang kutsilyong ito ay may pinagmulan mula sa kanlurang Asya. Karaniwang ginagamit upang alisin ang hiniwang karne mula sa buto, ay isang karaniwang kasangkapan sa mga tindahan ng karne. Dahil wala ng fingerprint sa kutsilyo, ang kaso ay muling napunta sa patlang. Subalit nang siya ay pagod na, siya ay nagulat ng matuklasan sa ilalim ng kanyang bahay. Hindi alam kung kailan binuksan ang tindahan ng karne, at ang mayari ay isang magandang babae. Hindi gumagamit ng kanyang kutsilyo, kahit na kayang patayin ang ipis sa pader. Bumalik sa bahay ni Old Kim, hindi siya makatulog. Ang kanyang isipan ay puno ng mga pangyayari sa tindahan. Nang siya ay magbilang ng limang libo pitong daan at tatlumpu't tatlong tupa. Sa wakas, ang langit ay kumislap. Natapos na mag-shower si Mister Kim at maghanda para pumasok sa trabaho. Kaya't natuklasan ng isang malaking bilang ng mga lalaki na nakapila sa harap ng tindahan ng karne. Ang mga taong hindi pa kailanman nagluto. Bakit sila narito ng maaga? Lahat ay dahil sa hitsura ng mayari. Si Lau Kim ay hindi sinasadyang umakyat, at siya rin ay napangiti ng ilaw. Habang nag-iisip si Old Kim, may natapon na betel nut. Paumanhin hindi ko nakita ito, sa susunod tandaan na lumayo. Ito ang unang pag-uusap ng dalawang tao. Mula noon, araw-araw pumupunta si Lau Kim sa tindahan ng karne. Pagdating pa lang, naakit na siya sa kagandahan ng mayari. Pagkatapos, napansin niya na kamukha niya ang isang female assassin. Pareho silang mahusay at malupit sa paggamit ng kutsilyo. Parehong may atraktibong anyo at kaakit-akit. Baka nagkataon lang ito. At sa kabila, ang pagkamatay ng mabuti mong kaibigan ay nagulat din ng punong nurse. Kahit nag-oopera sa pasyente, lumilitaw pa rin sa harapan ng babae na sampung taon na ang nakalipas. Ang takot sa puso ay nagdulot din sa kanya ng mga pangitain. Ngunit mas nagiging masaya ang kanyang kahibangan dahil dito. Kahit na habang ang nurse ay lumalabas para kumuha ng tubig, may balak pa siyang magpakita ng di karaniwang kilos sa pasyente. Hindi inaasahan na huli siya ng nurse dahil binara niya ang bibig ng babae. Siya ay lumabas at nagabot ng plumas kasamahan sa loob ng maraming taon. Ngunit hindi niya alam na nasa listahan na siya ng mga mamamatay tao. Totoo nga, hindi nagtagal may nangyari sa kanya. Ngunit ang pag-atake ngayon ay nauwi sa kabiguan. Dahil sa pagdating ng kanyang anak na babae sa tamang oras, nagdulot ito ng kaguluhan sa plano ng mamamatay tao. Sa kabaligtaran, nasugatan ng direktor ang kanyang kanang hita. At dahil dito, natagumpay niya ang pagtakas. Matapos ayusin ang head nurse, si Lau Kim ay dinala ang kanyang pag-aalinlangan sa tindahan ng karne. Ngunit sa pagkakataong ito, siya ay nakatagpo ng isang matandang babae dito. May puting buhok ang kanyang kaharap, magulo, ngunit may nakakabighaning amoy.
Mukhang kilala na niya, ngunit pansamantala ay hindi niya maalala. Lumakad si matandang Kim sa butcher shop, handa para sa karaniwang pagbili ng karne habang papalapit. Ano ang nais mo? Gusto mo ako? Hulaan mo. Kumakain ka ng sapat, di ba? Kumuha ko ng ilong ng baboy para sa iyo. Habang ang mayari ay nagpapasya na lumayo upang magtadtad ng karne. Natuklasan ni Mister Kim na tila nasugatan ang kanyang binti. Hindi tinamaan ni Lolo Lai, ngunit nasaktan ang paa ng mayari. Napakaswerteng pangyayari, dahil hindi pinansin ni Lolo Kim ang kanyang pagiging pulis. Pinaakyat ang mayari sa mesa, itinaas ang palda ng iba. Ang hinala sa isipan ay totoo. Tinitigil mo ba ng hindi makapaniwala ang magandang babae na ito? Kuhanin ang karne mula sa buto. Ito ay isang trabaho na medyo mapanganib, tulad ng sa iyo ngayon. Bago pa niya maintindihan ng malinaw, tumalon na ang kausap. Ngunit sa oras na ito, ang mga pulis na nagbabantay sa ospital ay binugbog at nawala ng malay. At natahimik din si Principal Lai. Dinala sa ambulansya palabas ng ospital. Hintayin mong dumating si Mister Kim kinabukasan. Matagal nang nawala si Direk Lai. Sa ngayon, ang mga pulis na nagbabantay sa ospital ay binugbog at nawala ng malay. At si Lai, ang pinuno ng ospital, ay binalot din ng tape sa bibig. Inilabas ng ambulansya mula sa ospital. Siya ay nakatali sa isang silid operasyon na madilim. Siya ay dahan-dahang lumakad patungo kay V N T R U N G Lai. Nang magising, siya ay nagsimulang sumigaw ng takot. Sa sandaling iyon, matagal nang nawawala si V N T R U N G Lai. Isang matandang babae na may buhok na puti ang lumitaw sa pintuan. Sa oras na ito, dahan-dahan siyang naglakad patungo sa principal. Ang mga pulis na nagbabantay sa ospital ay binugbog at nawala ng malay. Tumingin lang siya, at natahimik din si Direk Lai. Ang killer sa likod agad na kumuha ng kutsilyo. Inilabas ng ambulansya mula sa ospital. Tinadtad ang ugat sa kanyang braso. Ang galing sa paggamit ng kutsilyo ay nagpaparamdam sa doktor na hindi yun siya.
Hintayin mong dumating si Mister Kim kinabukasan.
Kinabukasan. Sa sandaling iyon, ang matanda ay lumapit sa tenga niya. Sinabi ang parehong bagay sampung taon na ang nakalipas. Totoo. Sa oras na iyon, siya rin ay labis na natutuwa. Sa puntong iyon, siya lang ay narealize ang kanyang kasalanan. Ang pangyayaring iyon noong taon ay talagang kahanga-hanga. Kaya nang marinig niya ang sinabi, agad nagkaroon ng reaksyon ang kanyang katawan. Isang bagay na kahindi-kindek. Ang matanda ng dahan-dahan ay nagtanggal ng pantalon niya. Pagkatapos ay pumasok ang isang lobo. Hintayin na may dadalhin si Mister Kim sa eksena. Ang patalim na ginamit sa krimen ay agad na kinuha mula sa opisyal. Ngunit ang forensic mula sa sugat sa kanyang pulso ay nagbigay ng conclusion. Bagaman pareho ang gamit ng killer sa pagpatay. Ngunit sa pagkakataong ito, kaliwa ang ginamit ng killer. Sa pamamagitan ng surveillance na tuklasan, ang female killer na nangidnap sa opisyal ay kamukha ng mayari, pero malinaw na kasama niya si Mister Kim kahapon. Paano naman kung mali ang hula niya? Ang mga pangyayari ay lalong nagiging magulo. Hanggang sa araw na iyon, bigla na lang nakita ni Lolo Kim ang isang balita sa T V. Ang bituin na si Sujan ay muli na namang naging pinakamahusay na aktres. Sa pagkakataong ito, siya ay gagampanan ng papel ng isang matandang puno ng galit. Napaisip ito kay Mister Kim. Dahil nakita na niya ang matanda na ito, at ang amoy ng katawan niya, katulad ng ginagamit ni Sujan. Pinaghalo upang maaga ang natatanging lasa ng pabango ni Malone. Nasaan si San Sujan ngayon? Di ba dyan?
Sa likod ng maskara, si Sun Sujan nga. Dahil sa paghihiganti, siya ay nagtiis ng sampung taon. Kamakailan lamang natagpuan ang mayari ng tindahan ng karne. Umaasa siyang matutulungan siya sa pag-aayos ng mga taong iyon. Salamat sa iyo. Ang mga taong iyon ay hindi karapat-dapat mabuhay. Dapat silang agad alisin. Ngunit kung ganoon, ang mabait na babae ay hindi makakaligtas sa ugnayan. Mabilis na pumunta si matandang Kim sa butcher shop. Ngunit ang lugar na ito ay maagang iniwan ang walang tao. Patay din ang telepono ng mayari. Hindi maintindihan niya kung paano nakapagtago ang kabilang panig. Sa oras na ito, may iba't ibang balita ang T V. Ang isang mapanakit na tao ay walang inuurungan. Pinaslang ng malupit sa kanyang sariling bahay, si Lau Kim ay tumakbo papunta sa crime scene, tiningnan ang pamilyar na paraan ng pagpatay, at napagtanto na ito ay gawa ng mayari. Matapos ang maraming araw ng pagtatanong, sa wakas ay nakahanap na siya ng bagong bukas na tindahan, nakita niya ang dalagang hinahanap-hanap niya, at tila na konsensya. Matapos ang maraming araw ng pagtatanong, sa wakas ay natagpuan din niya ang isang bagong bukas na tindahan, nakita niya ang babaeng kanyang hinahanap, tila may konsiyensya rin. Sa pamumuna ni Lau Kim, hindi siya nagdepensa, ngunit naghintay na siya na maglabas ng baril. Ginamit ng mayari ang dalawang kutsilyo at itinapon, pagkatapos ay nag-away silang dalawa, sa huli ay napaamo ni Lau Kim siya. Ngunit sa pagtingin ni Lau Kim sa babaeng kanyang minamahal, hindi niya kayang magpakalunod, sa halip ay nagmadali siya pabalik sa istasyon ng pulis, upang magsumite ng resignation letter sa chief. Dahil hindi niya magawang dalhin ang kriminal sa hustisya, hindi na siya karapat-dapat na maging pulis, pagkatapos ay dire-diretso siya sa tindahan ng karne, handa siyang magsama sa mayari para magsama silang mabuhay. Pagkagising kinabukasan, natagpuan niya ang isang talaan sa ilalim ng lupa, kaya't nalaman niya na may isa pang kapatid ang mayari, unti-unting lumalabas ang lahat ng katotohanan. Dalawang beses na pumatay gamit ang kanang kamay, ngunit ngayong pagkakataon ay sa kaliwa. Agad na naisip ni Lolo Kim, kung kaya't sino nga ba ang tunay na minamahal niya.